Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, NPA sa Caraga nilansag na huling unit nalipol ng 901st Infantry Brigade ng Philippine Army. Birth certificate ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo idineklarang walang bisa ng korte sa Tarlac. Tatlong high-value drug suspects arestado sa Cainta, 2.1 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu kumpiskado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Matinding dagok sa rebelyon ang naitala sa Caraga Region matapos tuluyang mabuwag ng 901st Infantry Brigade ang Sub-Region Sentro de Gravidad o SRSDG Westland, ang huling aktibong unit ng NPA sa rehiyon. Sa serye ng opensiba ng 29th IB, 30th IB, 36th IB, 48th IB at 65th IB, winasak ang puwersa ng mga terorista matapos mapaslang ang kanilang commander na si Roderick Maco alias Rodel at sumuko ang 14 na kasapi, kabilang ang mga leader na sina Rem at Julia. Noong October 3, dalawang natitirang rebelde ang kusang nagbalik loob at isinuko ang matataas na armas, senyales ng ganap na pagbagsak ng unit. Ayon kay Colonel Manuel Darius Resuelo, patuloy ang pagtugis sa mga nalalabing grupo sa hangganan ng Agusan del Sur at Surigao del Sur. Wala nang lugar sa Caraga para sa terorismo, ang natitira ay kapayapaan, mariing pahayag ng opisyal. Idineklara ng Regional Trial Court Branch 111 ng Tarlac noong September 24 na wala nang bisa ang birth certificate ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ayon kay Philippine Statistics Authority o PSA Chief Claire Dennis Mapa. Matatandaang isinampa ng Office of the Solicitor General at PSA noong July 2024 ang petisyon para kanselahin ang late registration ni Guo. Ayon sa PSA, ang desisyon ay mahalagang hakbang laban sa pekeng pagkakakilanlan. Matatandaang nasangkot si Guo sa operasyon ng Pogo sa Tarlac at natukoy ng NBI, BI at DFA na siya ay isang mamamayang Chino. Siya ay kasalukuyang nakapiit dahil sa mga kasong human trafficking at pandaraya. Arestado ng mga pulis ang tatlong hinihinalang high-value drug personalities sa buy-bust operation sa Barangay San Isidro madaling araw ng Sabado at kumpiskado ang tinatayang 2.1 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Kinilala ni Rizal Police Provincial Office Director Colonel Feloteo Gonzalgo ang mga suspect na sina Kalef, 46, Operations Manager ng isang security agency, Jam, 45, residente ng Quezon City, at Nasser, 53, security guard mula Bulacan. Nasamsam sa operasyon ang pitong sachets ng shabu na tumitimbang ng 320 grams at isang sasakyang ginamit sa transaksyon. Kakaharapin ng mga suspek ang kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.